Ang pananaginip tungkol sa buhok ay sa kabuuan sumisimbolo sa iyong kalusugan. Kung ang iyong buhok ay nalalagas sa iyong panaginip, maaaring may kinalaman ito sa problema sa kalusugan. Ngunit kung ang iyong buhok naman ay makintab at masigla, ang iyong kalusugan ay gaganda. Ang mga panaginip tungkol sa buhok ay mga manifestasyon ng unconscious. Ang ibang mga bagay o pangyayari sa ganitong panaginip ay maaaring may espesyal na kahulugan dahil ito ay mahalaga sa realidad. Upang maunawaan ang kahulugan ng pagkakaroon ng panaginip tungkol sa buhok, ikonsidera natin ang buhok mismo na nagdadala ng maraming kahulugan. Sa video na ito, ating iisa-isahin ang mga posibleng kahulugan sa likod nito. Simulan na natin! Dream of cutting hair. Ano ang ibig sabihin ng mga panaginip tungkol sa paggugupit ng buhok? Ang pag-uunawa sa kahulugan ng panaginip na ito ay nakadepende sa iyong point of view. Nangunguna sa mga ito ay ang kaugnayan nito sa pagbabago. Kung nagkakaroon ka ng panaginip tungkol sa bagong haircut at nagustuhan mo ito, ibig sabihin ay papasok ka na sa panibagong yugto ng iyong buhay. Kung hindi mo nagustuhan ang iyong haircut sa iyong panaginip, ibig sabihin ay may nagawa kang maling bagay o natatakot ka na gawin ang isang bagay na kailangan mong gawin. Kapag nanaginip ka na mayroon kang bagong haircut na ikaw mismo ang gumupit, ibig sabihin ay kailangan mong makalaya mula sa iyong nakaraan o sa isang partikular na bagay, tulad ng habits. Minsan, ang pagpaparaya ay ang pinakamainam na magagawa mo. Ang mga bagong ideya ay darating kung mayroon itong kwartong papasukan. Pag-isipan mo muli ang iyong priorities at buksan ang iyong isip para sa mga bagong sensasyon. Dream about black hair. Ang pananaginip tungkol sa itim na buhok ay isang magandang senyales. Pinapakita nito na ikaw ay nasa pinakamagandang mood mo at enerhiya. Kuhanin ang oportunidad na ito na kumpletuhin o simulan ang isang proyekto o renovation, alagaan ang iyong katawan, o gumawa ng kawanggawa para sa iba. Ang pananaginip ng itim na buhok ay nagrepresenta rin sa pagkalalaki. Nabubuo ang sexual na enerhiya, ang may panaginip ay magkakaroon ng masayang intimate na karanasan sa susunod na makasama niya ang kanyang partner.
Dream about short hair. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa maikling buhok? Ang maikling buhok ay may kaugnayan sa kaperahan. Ibig sabihin ay maaari kang makaranas ng problema sa negosyo. Kung ikaw ang tumataguyod sa iyong pamilya, hindi ka masyadong binibigyang halaga sa trabaho dahil ang dami ng iyong ginagawa ay hindi katumbas ng iyong kinikita. Ngunit, huwag kang malungkot. Ito ay isang period ng krisis na dadaan lamang. Ang lahat ay magiging mas maayos at ang mga bagong bagay ay lalabas din. Magiging mas maganda ang buhay mo kumpara noon. Mas pahalagahan ka na sa iyong trabaho. Kung ikaw ay isang negosyante, magkakaroon ka ng mas magandang offer na maaaring hindi mo nakikitang darating sa iyo noon. Dream of white hair. Ang pananaginip tungkol sa puting buhok ay naiugnay na sa wisdom at mahabang buhay. Ang mataas na enerhiya ay darating sa iyo. Ibig sabihin nito ay mayroon kang balanse sa iyong isip at magbibigay sa iyo ng magandang choices sa lahat ng area ng iyong buhay. Parating nasa moderasyon, ang mga resulta ng iyong mga ginagawa ay positibo. Ang pananaginip ng puting buhok ay isa ring tanda ng kapayapaan sa kaluluwa. Dream about blonde hair. Ang pananaginip ng blonde na buhok ay nagpapahiwatig sa isang radikal na pagbabago sa iyong buhay. Maaari itong mangyari ngayon o mangyayari pa lamang. Ang pagbabagong ito ay maaaring makabuti o makasama. Maaaring ibig sabihin nito ay pagiging temporaryo at ang risk ng pangangaliwa. Maging maingat sa mga taong nasa paligid mo. Maaari ring itong magpahiwatig na kailangan mo ng ma-fall in love sa mga bagong bagay at nagbibigay ito ng mahusay na tiyansa para sa romansa. Ang blonde na buhok ay maaaring magpahiwatig sa ilaw, ngunit tandaan na hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Dream of long hair. Ang pananaginip tungkol sa mahabang buhok ay kadalasang isang magandang senyales. May kaugnayan sa pinansyal na aspeto, ito ay nagpapahiwatig sa tagumpay. Ang interpretasyon sa ganitong panaginip ay sobrang nakadepende sa kung ano ang iyong naaalala tungkol sa panaginip, sa mga features na pinaka nakapukaw ng iyong atensyon sa iyong panaginip. Kung tinatago mo ang iyong mahabang buhok sa panaginip, ibig sabihin ay ayaw mong ipakita ang isang bagay tungkol sa iyong sarili at maaaring ito ay isang sekreto o maging isang bagay na pisikal mong gustong ipakita sa ibang tao. Kung proud kang ipakita ang iyong mahabang buhok sa panaginip, ibig sabihin ay nirerespeto mo ang iyong features, kaya naman ay ipinagmamalaki mo ang iyong itsura.
Ngunit, kung ang bagay na nakapukaw sa iyong atensyon ay ang size ng iyong buhok, mag-ingat. Maaaring ikaw ay nagkakaroon ng problema sa pagtapos sa mga bagay-bagay na ginawa mo sa iyong nakaraan dahil sa iyong takot at insecurity. Isipin mo kung paano mo mapuputol ang siklo na ito dahil kailangan mong magsimula ng bagong yugto sa iyong buhay. Dream about someone else's hair. Kung nanaginip ka na hinihila mo ang buhok ng ibang tao, ibig sabihin nito ay nais mong makakuha ng atensyon. Kailangan mo ng mga sagot mula sa taong iyon. Maaaring ito ay isang sense ng relasyon, sa pamilya o sa kasintahan. Kung nanaginip ka na ginugupit mo ang buhok ng ibang tao, kailangan mong pag-aralan o matutunan muli na irespeto ang space ng ibang tao. Ang mapilit mong attitude ay nakakasagabal sa iba. Subukan mong balansihin ang iyong sarili at tignan ang kalayaan na mayroon ng bawat isa. Dream of hair in food. Ang pananaginip tungkol sa buhok sa pagkain ay maaaring magpakita ng potensyal na intriga. Nagpapahiwatig din ito sa mga doubt at kahirapan mo sa pagdedesisyon. Ang mga sakripisyo ay darating o maaaring nangyari na. Maaaring nagpapahiwatig din ito sa mga mahihirap na desisyon. Subukan mong obserbahan kung ano ang tumutulak sa iyo na gumawa ng isang bagay na hindi mo gustong gawin. Manatiling kalmado at kontrolin mo ang sitwasyon. Hindi mo pwedeng kontrolin ang sino man, ngunit maaari mong depensahan ang iyong sarili mula sa kahit sino na sumusubok na kontrolin ka. Gumawa ng difference at ipakita na mayroon kang kayang sabihin at ikaw ay balanse. Dream about my eyebrows or eyelashes falling out. Ang pananaginip tungkol sa iyong mga kilay o pilikmata na nalalagas ay maaaring nagpapahiwatig sa paparating na pagtataksil tulad ng sa iyong partner o asawa na mangangaliwa. Isa na itong cue na suriin ang iyong buhay at maging maingat sa kataksilan. Ngunit huwag kang magpanik. Ang pananaginip tungkol sa paglalagas ng iyong pilikmata ay maaaring indikasyon lamang na nahihirapan kang i-express ang iyong sarili sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Para sa mga kababaihan, maaaring sinasabi nito na nawawalan ka na ng feminine appeal o power.
Dream of bald spot on head. Ang pananaginip ng pagkakaroon ng panot o walang buhok na spot sa iyong ulo ay maaaring nakakatakot at mahirap ilarawan sa isip. Ang pagkakaroon ng panot na spot sa panaginip ay isang negatibong omen. Sa kabuuan, ibig sabihin nito na makakaranas ka ng isang pangyayari na hindi mo kayang kontrolin. Kaya naman, mararamdaman mong wala kang kwenta. Para sa mga kababaihan, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig sa kawalan ng pera. Parating maging maingat sa paggawa ng mga desisyon na may kaugnayan sa pera. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!